Mark Cuarto, former world champion. Laban bukas, sino kalaban mo, bro?
Si Arvin Magramo po.
Yun, Arvin Magramo. Ano bang ano plano natin bukas? Ano bang klaseng laban makikita natin sa'yo?
Ah, siyempre, ang goal natin bukas ay manalo.
Yan.
Hindi ko muna sasabihin yung mga plano kasi surprise nga yun eh.
Oo. Sikreto. Surprise yun. <laughs> Okay. Pero brother, seryosong tanong, ano, of course, medyo hindi maganda yung mga huling mga laban mo. How motivated are you tala na makabalik sa taas at matalo itong uh, championship pa?
Ah, <clears throat> itong laban bukas, ah, talagang pinagdasal ko to sa Panginoon na sana ibigay sa akin kasi yung sakripisyo ko sa training, yung training na, na ito, ah, binigay, binuhos ko na talaga lahat.
Hmm.
Kaya sana pagpalain tayo bukas, pero gagawin ko yung best ko para manalo.
Okay. Siyempre, shout out. Baka may gusto kang pasalamatan, imbitahan sa, at suportahan ka sa laban mo.
Ah, salamat pala sa, ah, shoutout nga pala sa mga sumuporta sa akin, lalo na yung ah, manager ko, si Coach Nonoy, at saka sa M C R B Marketing, at saka kay Mang Boning. Shoutout sa inyo. Salamat sa mga suporta sa akin.
Okay?
Ah, yung mga kasamahan ko dyan sa Team M P Davao, magdasal kayo dyan. Papakita tayo ng magandang laban bukas.
Okay. Thank you, thank you.